Si sino sino bang naka, naka yangan mo dito? Si Jody ano po? Jody si Jody po. Isa sa mga Isa sa mga supporting cast. Opo, supporting cast. Okay, si Jody. Jody, tsaka si Stephanie Raz. Kasi hindi kami into wild love ni Stephanie Raz. Kumbaga, BJ lang. Ah, BJ ka lang. Oo, tapos eh, ako yung ano eh, papansin na ungol eh. Kung baga may iba't ibang kategory ng ungol kami uh -huh. Merong napakagandang ungol, kay Chad Paano Solano. Paano ba ang magandang ungol? Kay Chad Solano yun. Grabe Hindi tao. ba kaya? Gawin yung... kaya, syempre. Pa Paano nga? Sige nga, yung ungol. Oh. Mm. Oh. Eh, <laughs> <laughs> ano yung isa pang ungol? Yung papansin naman. Pa Paano yung papansin? Ganun yung kay Abet, which is ako yun. Ah! Oh. Oh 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 ganon ah ganon oh, oh papansin